Pwede ba tayo magkaroon ng deal? Ha? Itigil nyo na muna yung mga yon. Tama na muna si Bongbong Marcos. Grabehan yan. Oh, utol mo, di natutulog. Ikaw, di nagpapahinga. Grabehan talaga yan. Itigil muna natin yan. Ha? Kung ano-ano pumapasok sa isip namin eh. My goodness.
Kapag sinabing Marcos, nabawi na namin ang tingin sa nakaraan.
Adik. Ah, hindi. Bumalik. Pag sinabi ngayon na Marcos, ang tingin mataas. Di ba? Marcos, ang tingin mataas. High. Sasabihin nila, uy, ang taas ng tingin niyo sa presidente. <laughs> Oo. High kasi siya lagi. Ganun yun, di ba? Uy, ang taas ng tingin niyo sa presidente. Oh, yeah. Very high siya.